First time ko nga nagtanim ng sili ngayon. Dahil wala na akong pugo, wala na yung lupa ko pinagtatayuan, nagtanim na lang ako ng sili. Sinubukan ko lang, malay natin. Ito, medyo malalaki na yung puno. Tatlong buwan na to. Inaabunuhan ko weekly. Pero para mga bansot pa rin yung mga puno. Kulang pa siguro ako sa pag-aaral. Siyempre, hindi ka basta-basta makakapagpalaki ng puno pag hindi ka sanay. Kala natin basta lang, pero ito ang hirap na magpalaki. Ang dami ng bunga nito. Kaya lang naging problema ko naman, yung bunga niya hindi na namumula. Pagkatapos ng green, brown agad. Tatlong bagyo na ang dumaan dito, hindi nasira yung puno. Tapos ganito yung nangyari. Sayang. Yan oh, green to brown. Baka sadyang sakit na ito ng sili. Madami to. Isang daan, uh, one thousand five hundred na puno ito. Sinubukan ko lang naman. Kung malugi, eh di lugi. Kung tumama sa presyo, di tama. Ganun lang. Learning experience. Sa pagtatanim ko sa susunod, medyo kailangan pag-aralan yan, no? Sayang yung bunga. Marami nang nagtanim ng sili, pero yung iba talaga nagkakaganito. Pinanood ko sila. Ginaya kong ginagawa nila. Pero ganun talaga eh. Binunot ko na lang. Mga makahawa pa. Pero lahat, kita ko lahat ng mga bunga ko ganito na eh. Susunod ulit. Maraming salamat.